Kalimutan si Marites, isipin si EDITH. Exit drill in the home. Anong gagawin mo kapag nagising ka sa kalagitnaan ng gabi dahil sa sunog? Kapag makapal na ang usok, gumapang at sundan ang escape plan patungo sa pinakamalapit na fire exit papunta sa ligtas na lokasyon at tiyakin na kumpleto ang bawat miyembro ng pamilya. Kapag ang sunog ay nasa kabilang panig ng pinto, huwag itong buksan. Lagyan ng basang tela o damit ang siwang para hindi makapasok ang usok sa loob. Huwag na huwag pumasok sa banyo o palikuran. Gamitin ang bintana bilang alternatibong labasan. Kung ikaw ay nasa itaas na palapag ng inyong bahay, gamitin ang fire escape ladder. Kung walang fire escape ladder, sumigaw ng tulong at antayin ang inyong bumbero o responder. Once you're out, stay out. Huwag nang bumalik sa nasusunog na bahay. Mas maiging magpakabit ng fire alarm upang maalarma ang pamilya sa posibleng sunog. Ikabit ang fire alarm na may smoke detector sa loob ng tinutulugang kwarto at sa sala, habang fire alarm naman na may heat detector sa kusina. Tandaan, may taglay na carbon monoxide ang usok na nagpapatulog. Kaya kapag may fire alarm, maiiwasan na malanghap ito. Sanayin ang buong pamilya na magsagawa ng fire exit drill sa tahanan. Magplano at maging ligtas. Kalimutan si Marites. Isipin si EDITH. Exit drill in the home.
EDITH ang tanging paraan. EDITH ang magliligtas sa iyo sa tiyak na kamatayan.